Magandang araw mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout. Magandang gabi Pilipinas. At sa mga kapwa ko din O F Ws around the world, hello, mega love shoutout. And uh, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share mga lalabs, mga vayots. Maraming salamat. Sa topic natin ngayon, si Pangulong Duterte ay hindi magpaawat, no, dahil napasubo na po siya at napagastos na dahil sa imbitasyon ng uh, Quadcom na yan uh, sa kanya na papuntahin doon. Nung una ayaw niya dahil tinawag pa siyang uh, sinungaling at uh, natatakot daw, no? So sabi ni Paduano, yung, yung rebelde <laughs> na nasa Kongreso. So at si ano, si yung uh, Boy Kiyod, yung bold star na congressman na si Dan Fernandez, ay meron daw siyang twenty thousand na ano questions kay Pangulong or dating Pangulong uh, Duterte. So hindi daw hindi daw pwede na hindi siya dadalo sa kanilang Quadcom hearing. So ngayon, eh according doon sa kanilang mga, kumbaga pa sa, sa salita ng to, so malata yung kanilang madaldal na kanilang uh, press con kanina ay uh, nung linggo pa pala nila napagdesisyonan na hindi muna itutuloy, postpone muna. Tapos wala silang sinabi uh, sa part ni uh, dating Pangulong Duterte. So kahapon nag-announce si Attorney Panelo, no? Of course, legal counsel niya to at abogado din niya to sa Metro Manila. Uh, nadadalo siya at sinabi din yun ni Attorney Panelo doon sa S M N I. So and then pagkagabi, nag-decide sila na hindi ituloy. Ngayon, nagkagulo. Uh, hindi pala nila ituloy. Linggo pa nila pinagplanuhan or pinagdesisyonan. Tapos ngayon lang sila nagpa-media or nag-anunsyo kung saan andun na sa Metro Manila ang dating Pangulong Duterte. Ngayon, hindi magpapaawat si Tatay Digong. Sabi dito ni Attorney Panelo, dito to sa page ng The Dutertes, no? Meron yan siya sa Facebook at saka sa YouTube. Sabi ni Attorney Panelo, the uh, former President Rodrigo Roa Duterte and I will go to Batasang Pambansa tomorrow at ten A M and confront the Quad Committee members why after demanding him, uh, demanding his presence and accepting their invitation and coming here last night, they will just cancel it without prior notice. Ayun. So, napasubo ang presidente. Ginagago.
ng Quadcom si dating Pangulong Duterte. Ganon ka-animal, kabalasubas, katarantado, kakupal itong mga bayarang mga kongresista na mga kawatan sa kaban ng bayan, mga buwayang mga demonyo. Oh, bakit kayo nag-cancel? Natatakot kayo na baka sabihin ni Pangulong Duterte doon na kung sino yung mga kongresista na mga involved sa droga? Isa na dyan yung pa-eyeglass, eye, pa-sunglass, sunglass, eyeglass, eyeglass na dyan na boyfriend ni Aiko Melendez. Yung si Jay Khonghun ng uh, Zambales ba yun? Or uh, Nabut, basta sa Zambales yata, Navotas ba yun? Na nasa drug list ni Pangulong Duterte. O, takot ba yung mga kongresista kung sino sa kanila mapangalanan or ituro ni Pangulong Duterte doon na kayo, ikaw ay isa kang drug protector? Yon. Hindi magpapaawat si Pangulong Duterte at sinabi pa dito <clears throat> ni Attorney Salvador Panelo, hihingi din daw si Pangulong Duterte sa Quad Committee na yan ng schedule marathon, tuloy-tuloy na hearing ng sampung araw. <laughs> Matatandaan ninyo doon sa <laughs> sa Senado, di ba, hearing? Yung plano is four hours lang sila. Uh, four hours silang bababuyin, uh, lalo na ni Risa Hontiveros, si uh, ni De Lima at saka ni sino ba ito? Ni yung ngipin, ganyan si ano, si <laughs> Chel Diokno, si Pangul, dating Pangulong Duterte. Eh wala eh, tumakas ang tatlo, Hontiveros, uh, <laughs> De Lima at saka si Uh, Chel Diokno, walang paalam, umalis, hindi na kinaya si Duterte dahil ang gusto pa ni Duterte hanggang four o'clock in the morning, tapusin. Kasi nga naman eh, hindi naman siya kawatan kagaya ng mga kongresista na mayroong Cadillac, may mahal na bakos, yung sinturon, may mga relong Philip Patek, may Rolex, mamahaling sasakyan, may B M W, may Mercedes-Benz, may Escalade. Walang ganyan si Pangulong Duterte. Hindi siya kawatan kagaya ng mga kongresista na to, ng mga walang hiya. At ito pa, yung si Boy Quiyod, yung bold star dyan na pagkayabang-yabang, kala mo kung sino. Eh, dati ka lang namang bold star, eh, yung papel mo dyan, eh, pa turjak-turjak, pahalik-halik, pa ano ka lang dyan dati. <laughs> Dan Fernandez, pabukol-bukol ng kanyang, uh, ewan ko, malaki ba yun? <laughs> Ng kanyang pututoy.
Sabi pa niya doon sa ka- kanyang uh, tanong doon sa dating driver ni Pangulong Duterte na sus, magpapakamatay daw. Nakahanda daw magpapakamatay ang uh, driver ni Pangulong Duterte para protektahan daw si Pangulong Duterte sa kanyang mga uh, ginawang hindi maganda patungkol dyan daw sa uh, Davao Death Squad. E malinaw naman <laughs> sinabi ni Pangulong Duterte doon sa sa Congress, uh, sa Senate hearing. Walang Davao Death Squad. Pero meron siyang squad. <laughs> Pero hindi Davao Death. Basta mayroon siyang Death Squad. Pero hindi Davao ang pangalan. O maghanap kayo, mag-imbestiga kayo kung anong Death Squad yun. Basta hindi Davao Death Squad. Ayun, sinasabi ni Pangulong Duterte doon. Pero ginigiit nila Davao Death Squad. Doon lang ako nabuisit sa sinabi ni Dan Fernandez, yung Boy Kiyo, the Bold Star na yan. Eh, magpapakamatay, nakahanda daw magpakamatay yung driver ni Pangulong Duterte para protektahan si Tatay Digong. Eh, samantalang siya. Eh, nakahanda din siya. Hindi lang nakahanda. Talagang nagpakatanga at magpakabubo nga ito si Dan Fernandez sa kanyang mga English. English dyan sa ano, na pinagtatawanan ng mga matatalino, ng mga D D S, lalo na si Krizette Laureta Chu. Oh, pinagtatawanan yung kanyang English na English balakubak din. Tapos, kinurik pa nga siya, di ba, ni Attorney Jimmy Bondoc, yung sa kanyang subordination of perjury, na subordination, <laughs> sa kanyang subordination. Kinurik pa siya doon ni Attorney uh, Jimmy Bondoc. Kanahiya dyan, uh, Dan Fernandez. Ikaw din naman eh. Nagpakatanga ka, nagpakababoy, nag, uh, binaba mo ang iyong pagkatao sa ngalan ng pera kay, na kay Tambaloslos, na, na ikaw ay kongresista para mabigyan ka ng maraming project sa iyong uh, distrito kung meron ka mang naipatayo doon na kung ano-ano, para marami kang kukurakotin. Magkaroon ka pa ng sarili mong airlines. Ano ka lang naman dati, isa kang pipitsuging bold star noon. Hindi ka sikat, kagaya nila ni Bong, ni Bong Revilla, Robin Padilla, nila ni Phillip Salvador, or nila ni, ayan, Lito Lapid, sikat yan. Ng mga action star. Na talagang may pira yun. May ipon, malaki ang talent fee nun. Eh si Boy Kiyod na Dan Fernandez, ano, magkano naman yung talent fee ng isang bold star? Tapos magkaroon ng airlines? Uy, Nagpapakatanga ka din, Dan Fernandez, sa ngalan ng pera, sa pagsipsip mo ng bayag at tumbong ni Romualdez. Oh. Kaya wag mong sabihin yan sa ibang mga resource person na iniimbestigahan ninyo. Ah, nagpapakatanga kayo. Handa kayong magpakamatay para kay Duterte. Ikaw din naman. Handa kang magpakatanga. Binta mo yung mga kaluluwa mo lahat at sa ngalan ng pera kay Martin Romualdez. So ngayon, anong gagawin ninyo? At bukas, <laughs> may rally pa. <laughs> Atay kayo bukas. So, sabi ni Arlene Brosas, balita doon sa Daily Tribune, ah, Daily Global Mirror pala. Ah, sabi niya, eh, haharapin daw nila si Duterte bukas. Mabuti. Kahit cancel. Punta kayo doon at tanungin ninyo si Duterte. Hayaan ninyo siyang magpaliwanag kagaya doon sa Senado. Hindi yung uh, yes or no, yes or no lang. Hindi kayo eskwelahan ha. Na may true or false, yes or no doon sa exam. Hindi kayo ganyan. Kongresista kayo, kung gusto ninyo gumawa ng batas, wala din naman kayo nabat nagawang batas. Kasi kayo, ang ginawa ninyo, binubutas ninyo ang bulsa ng sambayanang Pilipino. Dahil hindi naman kayo nag-aano dyan eh, nag-iimbestiga-imbestiga na libre. May talent fee kayo, may bayad kayo according to Congressman Pulong. ten million bawat hearing, putang ina ninyo. Ta samantalang kami naghihirap, nalilimahid sa hirap, tapos kayo, milyon ang talent fee para sirain ang mga Duterte. Yawa kayong dako, nagkandamatay sana kayo. Nagkakanser sana kayong lahat, mga animal kayong mga, yung mga tuwad kung ano na yan, mga kongresistang kawatan.